Magandang umaga mga kapamilya. Ako po si Brother Ernald. Saluhan niyo po muna ako tayo magkape't pandasal. Minsay napansin ko ang unti-unting pagdami ng mga higad sa aming lugar. Ito yung mga mabalahibong uod na nakapangangati sa balat. At dahil nga peste ang turing sa mga ito, iniiwasan sila ng mga tao at kadalasan pa'y pinapatay ang mga ito. Nang makita ko ito, napaisip akong bigla at nasabi ko sa aking sarili, mabuti na lang ang Diyos ay di tulad nating galit at allergic sa higad. Kundi baka matagal na tayong tiniris at binura sa balat ng lupa sa dami ng ating malapesteng kasalanan. Bagamat malahigad ang perwisyong maaring idulot nating mga kasalanang tao, hindi ganon ang pagtingin ng Panginoon sa atin. Sa halip, tulad ng pagtingin sa higad na di kalaunay magbabago rin at magiging isang magandang paru-paro, ang nakikita ng Panginoon sa atin ay ang kabutihan nating magbagong buhay, magbalik loob at sumunod sa kanyang landas. Ang Diyos ay tunay na mahabagin. Hindi niya ipinapataw ang parusang sadyang nababagay sa atin. Bagkus sa kanyang pagmamahal, tayo kanyang patuloy na inaaruga upang sa pag-asang sa di kalaunan, ang tunay nating kabutihan ang siyang maghahari ng tunay. Pagpalain nawa tayo at ang ating mga kapamilya ng ating mapagmahal na Diyos, ngayon at magpakailanman, siya nawa.